Kalusugan ay kayamanang totoo. Ako si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.
Hello, mga ka-Health Real Talk! Ang tiyan mo pwedeng sumabog dahil sa stress. Narinig mo na ba yung kasabihang "go with your gut"? Totoo yan, kasi ang tiyan mo at utak mo ay magkaibigan. Pero minsan, dahil sa sobrang stress, nag-aaway din sila. The gut-brain connection. Ang bituka natin ay tinatawag na second brain. May sarili itong network ng mga nerve cells, tinatawag na enteric nervous system, na konektado mismo sa ating utak sa pamamagitan ng vagus nerve. Kaya kapag nai-stress ka, hindi lang utak mo ang naaapektuhan, pati tiyan mo, sumasama din ang loob. Paano nakakaapekto ang stress sa tiyan? Nagiging iritable ang bituka. Kapag mataas ang stress hormones o yung cortisol, nagkakaroon ng imbalance sa gut bacteria. At ang resulta, kabag, pananakit ng tiyan, pagtatae o hirap sa pagdumi, feeling bloated kahit konti lang naman ang kinain. Tumataas ang acid production. Kaya madalas ka bang mahapdi ang sikmura o nag-a-acid reflux kapag may problema? Hindi ka nag-iisa. Bumabagal o bumibilis ang digestion. Depende sa reaksyon ng katawan mo. May iba na hindi natunawan, may iba naman na halos hindi tumigil sa CR dahil sa kaba. Nagiging storage ng emosyon. Lungkot, takot, guilt, minsan di mo nasasabi pero nararamdaman ng tiyan mo. At ang Health Real Talk, ang tiyan mo nakikinig sa isip mo. Kung laging gulo ang isip mo, magugulo rin ang tiyan mo. Hindi lahat ng kabag, ulcer o LBM ay dahil sa kinain. Minsan, dahil sa kung ano ang iniisip mo. Ang stress ay hindi lang mental, nagiging physical din. Kaya kung gusto mong gumaan ang tiyan mo, hindi lang antacid ang solusyon. Kailangan din ng inner peace. Practical tips for a calmer, calmer gut and mind: eat mindfully. Huwag kumain habang nagmamadali o galit. Take slow bites, chew well, and enjoy your food. Breathe before you eat. A few deep breaths can relax your digestive system. Limit caffeine and junk food. Nakakadagdag ng acidity at anxiety. Move your body. Walking after meals improves digestion and mood.
Talk it out. Kung may bigat sa dibdib, huwag itago sa tiyan. Express, don't suppress. At ang Health Real Talk, ang stress hindi mo laging makikita sa mukha. Minsan, mararamdaman mo sa tiyan mo. Kaya kung parang laging kabag, hapdi o hindi mapakali ang bituka mo, baka hindi lang pagkain ang dahilan, baka emosyon na ang laman. Alagaan mo ang isip mo kung gusto mong gumaan ang tiyan mo. Dahil tandaan mo, ang kalma sa utak, lunas din sa sikmura mo. Ako po si Arlene para sa Health Real Talk. Have a nice day, everyone.